So yun mga idol, meron nga tayong tanggap na L E D T V. So obvious naman ang problema niya, basag. Kita naman. So ang brand niya ay Gel. So galing school to mga idol, no. So yan, may mga tae pa siya ng ibon. So ang sabi, palit panel na daw kasi basag. So re-remedyohan natin, no. So basag na yan mga idol, pero re-remedyohan natin, no, para hindi na tayo magpalit ng panel. So ang kailangan lang natin na materyales. So pakita ko muna yung brand. Ah, yung model pala. So yan, yan yung kanyang brand, Gel. So ito ang model niya. So Smart T V, Gel Smart T V, ang model niya thirty-two lang nakalagay. So thirty-six watts. So remedyohan na natin itong mga idol yung basag niya, no. So ang kailangan lang natin ito, stick wheel, tapos puting papel, tapos scotch tape. So lalagyan lang natin yan ng stick wheel. So papakita ko muna na hindi gumagana yung T V. So yan mga idol, wala siyang picture. So dikitan na natin ng stick wheel mga idol. So ito na mga idol, ito na stick wheel, ah, puting papel, pan-cover dito. Tapos scotch tape para hindi matanggal yung puting papel. So lagay na natin mga idol. So ito na, after thirty minutes, tingnan natin kung mag-on na siya. So saksak natin. So yun. So okay na ang T V, no. So hindi tayo nagpalit ng panel, oh. So ayan pa rin yung kanina, oh, may mga tae ng ibon. Ayan. So okay na siya. So ito pa rin yung kanina. So yan, may mga tae siya ng ibon dito. So tanggalin na natin to kasi ah, natuyo na yung stick wheel, no? Dumikit na yung ating pandikit. So yun, no? Wala nang basag, oh. Tanggalin na natin. Charan! Wala na. Parang bago na ulit.
Oh, di ba? Stick wheel lang yan eh. So, yan na siya. Gel. So, tignan natin yung likod.